Ngayong araw na ito magluluto kami ng bulanglang. So maglagay muna tayo ng mantika dito at painitin muna natin ito. Isa muna natin sibuyas bawang. Then lalagyan natin itong alamang, bagoong alamang. Hayaan muna natin magisa yan. Yan, napakasimple na ng pagluluto nito. Lagyan natin itong manok. So pwede kayo magsahog dito ng baboy o kaya isda, pwede. Pero masarap yan yung tinapa. Lagay tayong tubig. Ito mga taste buds ninyo, kumukulo na yan. Ayan, pero lulutuin pa natin maigi itong manok bago natin ilalagay ang gulay. Ayan, pagpatuloy pa natin yung pagpapakulo dyan. Ayan, okay na yung ganyan, luto na yung manok. Then lalagay, mas lalo pang maluluto yan kasi ilalagay, ngayon pa lang natin nilagay yung gulay, mas maluluto pa lalo yan. So ang gagawin natin dito, ayan, katulad niyan, hinahalo ko muna to. Ayan. Naku, napakasarap niyan. Ito yung gulay na nabibili na ano, yung nahiwa na. So mas mura kasi yung ganun. Ayan. Hayaan muna natin ganyan hanggang sa maluto. Mga taste buds, ayan, haluin muna natin to. O, diba? Ang ganda ng pagkakaluto, oh. Luto na agad. O, napaka-basic din ng mga ingredients nito. Napaka-simple lang din. Isa-isahin ulit natin. Sibuyas, bawang, bagoong alamang, ayan, at saka yung manok. At hindi na tayo naglagay dito ng mga asin ha, kasi ang pinakapampalasa natin dito is yung bagoong alamang. Napaka-healthy ng ating ulam. Ayan, napakasimple na magluto. Subukan nyo din to. May sarili-sarili naman tayong style. Ito na siguro yung pinaka-basic style ng pagluluto ng bulanglang. So ayan mga taste buds, kaya syempre magkita-kita ulit tayo sa mga susunod pa naming mga lulutuin.